Hello guys, what's up guys? So andito tayo ngayon sa, guys. May maraming palaruan mga bata dito sa uh, Tindal Park. So ito yung tinatawag na carnival. So grabe nag-enjoy mga bata yan guys. Kita niyo naman. Pakasaya nila dyan, no? Kasi dalawang araw lang sila dito guys. Tapos lilipat na naman sila ng iba. Ayun guys, oh. Ganda ng ano. Enjoy na enjoy mga bata niyan guys. Ayan. So mabilis yun guys. So yun guys, oh. Kita nyo naman. Kasi pag may tuwing ano dito guys, uh, summer, mayroon silang ano, pakulo na dito. Nagpapa ano sila ng mga palaro mga bata. Yan, mga Ferris wheel guys. Maganda yan guys, oh. Ito, ayun oh, umiikot na naman siya, oh. Yan ang tawag na Super Chopper guys, dito sa Winnipeg, Canada. Ayan guys. Ang ganda nga dyan guys, oh. Ilang minutes kayo, ano. Maraming rides yan diyan guys. So yan ang kinunan mo natin ng video natin. Oh, ang bilis niyan. Minsan may ikot-ikot yan eh. Meron pang isang Ferris wheel ng bilis. So ang ganda niya, no. Yung mga dito guys, pag may mga ganyan carnival, carnival ba yan? Carnival. Ang bilis din yan, no? Hanggang ano yan guys eh. Pag hanggang alas dose ng gabi. So dalawang araw lang sila dyan eh. Tapos sa dalawang araw, lipat na naman ibang ano, lugar. Marami yan guys, maraming kanyan.